labing-walo anyos nga babae ang napalgang patay sulod sa usa sa mga lawak sa lodging house sa Barangay Poblacion, Toledo City. Suspek sa pagpatay nailhan na. Ang report ni Femary Dumabok.
Pasado alas otso sa buntag nitong Biyernes, napalga na patayng lawas sa labing-otso anyos nga si May Fatima Tagaktak, usa ka grade twelve student. Gibaatan ng baba ug mga kamot sa biktima. Gipaubos na sa autopsy ang patayng lawas sa biktima aron masuta ang iyang gikamatyan. Usa usab sa gisusi sa otoridad kung gilugos ang dalaga sa wa pa kini patya. Sa pakisusi sa kapulisan sa Toledo City, nasuta nga niadtong Huwebes nananghid si May Fatima sa iyang mga igsuon nga duna siya dance practice kauban ang mga classmates. Kay wa mauli ni anang pagkagabii, nanawagan ang iyang pamilya sa social media diin ilang gipaybaw nga missing si May Fatima. Sa investigasyon, nasuta nga aduna day gikatagbo nga lalaki ang biktima nga iyang nakaila sa social media. Matod sa hepe sa Toledo City Police Station, nga misud ang biktima ug ang suspetsado sa usa ka lodging house alas tres sa hapon nitong Huwebes. Sa dihang oras na silang pagpanggawas, gituktok matud pa ang manglawak sa usa ka attendant apan way mitingog, hinungdan nga gipugos nila pag-abli ang portahan. Ug diha na nakita ang patayng lawas sa biktima. Sa tabang sa C C T V sa mga establishmento, nailhan ang gitudlong kauban sa biktima sa pagsud sa lodging house nga si Lorben Kabusgan Barot, kwarenta y tres anyos.
Private uh, C C T V owners na nagbigay ng C C T V footage na kung saan nakita yung uh, identity or yung mukha ng supposed uh, suspect natin. Yung C C T V footage na in-enhance natin, i-present natin dun sa room boy na kung saan sila nag-check-in noong September nineteen. At uh, yung room boy, positive na in-identify niya na yun nga yung uh, kasama ng babae, yung victim.
Sa dugang pakisusi sa kapulisan, nasuta nga ang maong suspitsado nag-abang sa may Pier uno sa Dakbayan sa Sugbo kauban ng iyang kapuyo. Sukad niadtong Biyernes sa gabi, wa na kini igkita. Regional Manhunt Operation gilusad na usab batok sa suspitsado. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.